S B nineteen, huling-huli sa kamera ng mga Taiwanese fans ang ginawa nila sa mga fans habang pauwi ng Pilipinas. Nasa airport sila ngayon. Mga ilang araw din nagstay ang S B nineteen sa Taiwan at, uh, tapos na, successfully accomplished na ang concert nila sa Taiwan, sa New Zip Taipei para sa kanilang concert na Simula at Wakas World Tour Concert sa Taiwan. Ito nga, huling-huli, spotted. Umuwi na sila papuntang Pilipinas at nahuli sila ng mga Taiwanese fans at, uh, bumabati at, at nag-hi hello at bye-bye sa kanilang Taiwanese fans. Kaya naman, ang masasabi natin na ang S B nineteen ay palapansin at hindi snob. Mapinoy eighteen man o Taiwanese eighteen, sobrang successful ang kanilang concert at sobrang pasasalamat nila. At narito ang mga pictures, photo slideshow mula sa Taiwan. Taiwan Airport, papunta at pauwi ng Pilipinas. Kaya maraming salamat Taiwanese fans sa suporta sa kanilang concert ng S B nineteen.